Tandaan ninyo mga Pilipino, kanang ayuda, inyo yan. May, sus, Diyos ko po, walang tao dito sa Pilipinas o milyonaryo man o bilyonaryo na magbigay ng pera baski pe, one, one peso sa inyo. Walang taong magagawa ng lalo na yung mga mayaman. Yung binibigay ng mga politiko, milyonaryo man o mahirap, hindi nila pera yan. Pera ninyo. Kaya kung may problema ang bayan, tapos uh, ang isyo na sa harap ninyo, pinap- you are made to choose in either referendum or plebiscite. Maawa naman kayo sa anak ninyo, future generation. Isipin ninyo yung problema. Yung ibigay ninyo ng pera, kunin ninyo, kay pera ninyo yan. Hindi gago itong nag-imprinta yan sila ng pera, ipamigay. No, it's your money. Ninanakaw nila yan, yung iba. Yung iba naman, kagaya ng Kongreso ngayon, parang nauubos talaga ang pera ng Pilipinas. Uh, parang tubig gastos nila. Uncontrolled uh, use of money. Basta halos imprinta-imprinta na lang, baski wala nang wala na wala na value.